Nag-ihaw tayo ng isda at nagpagawa ng bagong fish pond dito sa farm. Tara guys, samahan nyo kami. Good day mga abyan! Dito nga tayo ngayon sa aming munting farm dito sa Barangay Sipitan, Badiang, Guimbal, Iloilo. At meron dito ako lumang fish pond na dalawang, uh, meron kasi itong division. So pinatanggal ko yung division sa gitna at ginawa kong isang pond na lang. Ayan. At uh, hinukay na yung gilid. Tapos lalagyan to ng hollow blocks. At syempre poploringan. Ang plano ko pala rito ay lalagyan ko ng hito or tilapia. At dito nga sa aming farm ay nagsisimula na kami magtanim ng gulay dahil medyo umuumpisa na yung tag-ulan. At ito nga yung aking dating mud pond. So i-develop pati natin yan at lalagyan din ng isda. So ito na yung aking mga pato. Itong mga pato, yung mga breeders. Yung mga sisiw at maliliit naman ay nilipat ko doon sa kabila. At syempre, tinignan ko dito sa Dirty Kitchen, luto na yung ating isdang bayang.
Wow, boy, yung Hindi
At ready na, kaya dalhin na natin sa loob at pwede na tayong kumain ng tanghalian.
Okay. Buksan na, bisay.
So ito, dito ilalagay natin ito sa lamesa guys. Uh, at salo-salo tayong kakain kasama ng aking mama, aking asawa at aking mga anak.
Ano yung bisa na Uso na ano.
Ayan, so pinaayos ko na lang yung lamesa kay Ate Joy. At meron dito parang kapartner, yung inihaw na isda ay merong kapartner na ginisang alugbate at malunggay na may saluyot.
Oh. Sinugba may laswa. Laswa, laswa. Laswa. Ayos.
So napakasarap niyan guys. At ito nga pala yung aming bagong T V na binili ng aking uncle.
Channel na dati, no?
So tara, kain tayo. So halos maubos ko na guys yung isdang bayang.
Bayang to, bayang.
Napakasarap na kanyang laman. Puti kasi yung laman niya at masarap siya isawsaw sa may sawsawan na may suka, toyo, kalamansi, meron din niyang uh, sibuyas at kamatis, kaso lang naubos na.
Boy, you want to stand up and go over there and get a piece of that shit?
So napakaganda ang sawsawan dahil maanghang.
Yum.
So yun lang guys for today's video. Thank you for watching at abang